Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang inagurasyon ng Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project Stage 1 o IDRR-CCA 1 sa Masantol, Pampanga. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Pangulong Marcos na makakatulong ang IDRR-CCA 1 na mapababa ang lebel at tagal ng pagbaha sa mga bayan ng Macabebe, Masantol, Minalin at Santo Tomas mula sa halos 4 na buwan ay magiging 2 linggo na lamang. Ang IDRR-CCA 1 ay isang infrastructure flagship project na naglalayong palakasin at pagbutihin ang kapasidad ng Third River, Eastern Branch River, Caduang Tete River at Sapang Maragul River na dumadaloy ang mga tubig papunta sa Pampanga River. Ang naturang proyekto ay nagkakahalaga ng 7.57 billion pesos na nagmula sa Export-Import Bank of Korea Economic Development Cooperation Fund, kaya naman pasasalamat ang ipinahayag ni Pangulong Marcos sa pamahalaan ng South Korea dahil sa teknikal na tulong upang maisakatuparan ang proyekto. Binanggit din ng Pangulo ang mga natapos na flood control project sa Central Luzon tulad ng 85 million pesos na proyekto sa Pampanga River sa Gabaldon, Nueva Ecija at ang 91 million pesos na rehabilitasyon ng pangpang ng Pampanga River sa Candating, Arayat. Hinikayat din ni Pangulong Marcos ang mga residente at lokal na opisyal na makiisa sa gobyerno upang mas mapadali ang pagkamit ng pangmatagalang solusyon para matugunan ang problema ng pagbaha sa bansa. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat.
Ang nasabi pong proyekto ay isang infrastructure flagship program or project na magsusulong ng disaster resilient sa lalawigan ng Pampanga.
At makakatulong ang flagship program na ito sa mga apektadong lugar sa Pampanga dahil mapapabilis na ang paghupa ng tubig sa ilang munisipalidad dito.
Panawagan din po ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na sana ay makiisa po ang mga residente ng Pampanga at ang local government unit sa pagtugon po sa pagbaha. Dahil nakikita din po kasi ng ating Pangulo na hindi lamang po kakulangan sa infrastructure ang kailangan, kundi malaki rin po ang anya ang magagawa kung magiging responsible o responsable po ang bawat isa sa paglilinis po ng kapaligiran, maging po sa pagtatapon ng basura.